Ayan, after three days, napalaya natin sila. Dahil magandang panahon, ayan, nagliparan agad oh. Doon, pumunta doon sa kainan ng ano, mga pato, ayan. Yan ang tawag natin, nasabik, nasabik sila sa range. Kaya pag pinakawalan, ayan, liparan. Kasi three days sila nakakulong. Pag ano talaga, masamang panahon, di ko pinapalabas yan. Kasi mahirap na talaga. Pag pinalabas mo, magkasakit. Nako, mahirap. Yung stress rela- uh, reliever mo, magiging stress ka talaga. Ayan. Hmm? Ito yung ano ko, pure uh, naked neck hanggang puwito. Walang balahibo yan. Ayan. Butsi hanggang likod. Tangkad yan. Lalaki ng paa. Yan, ang lalaki ng paa. Ayan, pag yan na uh, nagkaedad ng uh, nine months, sigurado yan. Yan yung mga ano ko, roster, oh. Lalaki. Oh. Sila nagsisimot ng kinainan ng ano. Oh. Hmm. Ito, ganda nito. Ayan, oh. Marami na tayo nangingitlog dito, kaya kailangan na natin talaga ng uh, incubator. Kaya itong July, meron na tayo.
Sabik na sabik sila sa range talaga. Pero mo, three days na sila na nasa brooder. Palabasin naman natin yung ano, yung ating mga nangingitlog dito, yung cobra. Yan yung pato, nag-usap-usap sila. Sabi ba, dami na nating kakompetensya. Pinalaya na sila. Dahil walang ano, yan oh, ganda ng panahon, no. Pero mamaya, alam ko yan, hapon, uulan na naman yan. Yan, nangingitlog na itong puti. May anak na nga yan siya, may sisiw na yan. Ayan. Yung mga pabo natin, oh. Dadami na ito kasi meron na tayo sa July, ano, incubator. Ang lapad ng palong nito. Ito, ah, green na green ang damo. Yan, dahil ano. Ito mamaya, ilalabas natin ang kambing. Mga alas nuwebe, pag natuyo yung ano, damo, hindi natin pwede palabasin ng kan. Yan, ah, maano lang yung araw. Yan, yung kambing natin. Puro ano yan, kumpay dahil puro ano yan, napier. Dahil hindi natin pinapalabas tala, no, kahit kan, kambing. Na ano na lang natin. Dinadalhan ng pagkain. Ayan na. Yan, ang ganda ng kalangitan. Ah. Ito, sumusunod sa akin yung mga pabo. Okay mga ka-livestock, huwag kalimutan i-follow ang ating F B page, V N I Livestock Farm, at ang ating YouTube channel, Lilito Tan Farm. Pa-subscribe na lang po ng ating YouTube channel, Lilito Tan Farm. Maraming salamat. Bye-bye and God bless.